hello. Oh. Birds. tutubi to be. dami nila. Oh, oh, oh. oh. Gutom sila. Ang oh. laki ng aquarium, mo, oh. <laughs> Aquarium na sa Abdali, oh. Eh? Oh, dami nila, Ay, malalaki na sila. Oh, see? Kita nyo guys. Mag-8 dito. Meron pa dito. Oh. Dalawa sila. Ayan. Oh, eh. Ay. Ayan sila. Ayan. Oh. Ayan. Mm nagugutom sila. Masya Allah.